Lalaki sa Michigan na may one hundred pound na scrotum umaasang maka-crowdsource ng pambayad sa kanyang surgery. Ito ang katotohanan. Si Dan Maurer ay may giant balls. Nag-set up siya ng GoFundMe page para makaipon ng pambayad para sa kanyang medical expenses. Sa isang interview para sa C N N mula sa kanyang bahay sa Battle Creek, sinabi ng thirty-nine-year-old na napansin niyang nagsimulang lumaki ang kanyang scrotum noong siya ay nasa kanyang late twenties. Nagpunta siya sa doktor na sinabihan siyang magpapayat, kaya nagsimula siya mag-swimming ng dalawang milya kada araw. Mabilis siyang nagbawas ng fifty pounds, pero nagpatuloy pa rin sa paglaki ang kanyang scrotum hanggang sa kasing laki na ito ng melon. Bumalik siya sa doktor na sinabihan siyang magpapayat pa lalo at subukan ang lap band surgery. Habang palaki ng palaki ang kanyang scrotum ay pahirap ng pahirap naman ang buhay ni Maurer at ang kanyang asawa. Akala ni Maurer ay nag-iisa siya sa kanyang kondisyon, pero isang araw ay napanood niya ang kwento ni Wesley Warren Junior sa isang T L C show, The Man with the one hundred thirty-two pound Scrotum. Si Warren ay may scrotal lymphedema, isang kondisyon na galing sa mga blockage sa lymphatic vessels. Dahil sa kanyang kwento ay nagkaroon ng pag-asa si Maurer na malalampasan niya ang kanyang kondisyon para sa kanya at sa kanyang asawa na si Mindy. Kami rito sa TomoNews ay nag-pledge ng one hundred dollars para sa kanya. Kung nais niyong magbigay ng donasyon, puntahan ang kanyang GoFundMe page.